Archie Alemania naghain ng counter-affidavit sa kasong isinampa ni Rita Daniela. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Tuluyan na ang naghanda ng kanyang counter-affidavit si Archie Alemania sa kasong Acts of Lasciviousness isinampa ni Rita Daniela. Sa Bacoor City Prosecutor's Office, inihain ng aktor ang kanyang sagot sa nasabing isyu. Ayon sa report, itinatanggi ni Archie ang alegasyon sa kanya ni Rita kung saan nanumpa ito sa Bacoor Hall of Justice. Kasama ng aktor sa paghahain ng counter-affidavit ang kanyang abogado na si Attorney Amir Muksan, ngunit tumanggi ang mga ito magbigay ng anumang pahayag sa media. Present din sa nasabing sitwasyon ang abogado naman ni Rita na si Attorney Maggie Abraham Garduque dahil iniiwasan umano niya makita ni Rita si Archie. Pinoprotektahan lamang daw niya ang mental health ng kanyang kliyente na natrauma dahil sa ginawa dito ng aktor. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.